Yung dati kong ex, oh. Ayun na guys, yung dati kong ex. Shout out guys, hindi ayoko kausapin guys, natatakot na ako dito guys. Ayoko dapat kausapin. Guys, baka ano eh. Pero kabang-kaba na ako eh. Parang mamamatay ka lang sa takot. Parang ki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 k. Kaya mo na. Astig. Meron na akong ano, meron na akong kung pares. Meron na akong kapares guys. Ayun si Mary oh. Nice work, Mary. Nice work. Pero guys, ang daming tao sa Santa Ana eh. Santa Ana guys. Hindi ko pa na-upload yung video ko. Ano dahil lagi akong busy nung araw na to guys. Gagawa ka ng video, gagawa ka ng kalokohan, gagawa ka ng sexy dance. Sexy, ayun! Next. Pero guys, tingnan natin si Mary. Ay, naka-black si Mary. Parang ano, si Enderman. Enderman. Ako naka-white lang ako, parang white lady. Tara, uwi na tayo. Oh, grabe. Ay yung ex ko guys, oh. Andiyan yung ex ko guys. Ang ex, wanted na. Wanted. Sundan natin. Wala yung ano ko, kaibigan ko si Mary, si Dude. Wala si Dude. Ayo. Tingnan natin yung ex-wanted ko. Alam mo yung oo. Ikot nga tayo dun. Tignan natin ah. Sige.
Ay, yung ex-wanted ko. Ayoko na sa ex. Yo.
Oo.
Kilala ko yun, tropa namin.
Tropa namin yan. Di ba, Sunshine? Sunshine, kausapin kita. Kilala mo si Wilfredo? Si Wilfredo, graduate sa Mariano.
Oo, kati kay Milton, nakita ko sa post niya.
Di ba schoolmate mo yun? Si Wilfredo? Di ba schoolmate mo yun dati? Yung grade 4 kayo ng open. Si Wilfredo, di ba dati sa Santa Ana nung maliit siya? Di ba college na siya? Nag-high school siya sa Mariano. Pakita mo, Jervis, yung Facebook niya.
Ah, wala akong data.
Si Wilfredo, gumraduate sa Mariano. Dati Santa Ana. Di ba nag-regular? Bakit ka nag-regular? Bakit ka nag-step?
Ano, mas ano, nung sa Pio, ano, nag-regular, Pio.
Bakit ka Bakit dati ka nag-SPED nung bata ka pa?
Hindi ko, ano, bakit sa ano. Baka ano, baka sa kulang, ano, baka sa kulang.
Oo.
Tara na.
Alam mo siya, matagal pa kami lilipat. Pag-graduate ng kapatid ko.
2024.
Oo.
Yan pa pag nag-23
Di ba siya, di ba natatandaan ko si, saan na si Ranrex? Si ano? Ranrex. Di ba siya yung kapitbahay mo si Ranrex? Di na siya nag-aaral.
Tara na.
Bye.
Sitting on my own, singing alone, dancing in the middle. Guess it's my job.
Opo, yung pang-graduate ko sa ALS. Pumapasok pa po si Boy.
Hindi ko alam, basta ako napunta lang dito eh, sa umaga.
Sabi niyo po sa kanya, kunin niya po yung picture, ano niya, yung picture frame niya, pati yung diploma niya. Sa DepEd po, Division Office.
Tara na.
Sa
Baka bukas
Tara.
Sabi mo po ako yung schoolmate ni Jervis.
Tara na.
Pet ko kasi siya dati.
Tala, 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 tala. Wala si Bon.
Salamat po.
Tara, alis na tayo.
Picture natin to.
Si Bon.
Matagal na yan, kaya po hindi nakukuha. Nandun po nakastock sa school.
Tara na.
Kasi pinapakuha na po ni Ma'am Bulaklak.
Sige, sabihin ko.
Yeah. Bye po, God bless po.
Kaklase ko siya po.
Tara na, tara na. Ay. Nung palagala kayo ni Larry noong 2012, nung wala pa ako noon, pupunta ba kayo dati sa Baybay dati?
Oh, basta si Rainier dati. Hindi dapat siya si Rainier.
Tatlo pa lang kayo yun dati.
Oo, si Rainier.
Ah, wala pa ako yun. Ano pa ako yun? Grade 1 pa ako yun 2012. Ah, palagala pala kayo dati. Nung dumating na ako sa inyong buhay nyo, nagkasama na, kasama ko na kayo.
Na, alam, saan ba to?
Doon yun, doon yun. Ay, na, di ba napuntahan na natin yan? Bawal muna, baka manakaw.
Sabay papuntang ano.
Ah, puntahan na.
Looking people around here, happiness is near. They smile in the corner, you should see the owner.
Saan yung kaibigan ni Julian?
The owner. And I'm wondering again, why this dream in my brain? In this happy city, happy city, yeah.
Uy, may wifi oh.
Happy city, happy city, yeah. And I'm wondering
Bili na tayo. Uwi muna kami, tara, let's go. Bili na tayo. Uwi muna kami, tara, let's go. Hi guys!
Go.
Kakain muna kami ng burger bago kami umuwi.
Dalawa. Dalawang buy take one.
Tayo na, let's go. Hi guys, kakain muna kami ng burger bago kami umuwi. Kain tayo. Tapos binigyan ko yung kalube, hamburger, binigyan. Yan muna. Hi guys, nandito pala ako sa 7-Eleven. Hi guys, inom muna kami ng Coke bago kami umuwi.
Yan. Sige po. Isa nga guys daw eh.
Pumunta kami 7-Eleven, nagkulang yung pera na. Uwi muna kami, inom muna kami soft drinks.
Pinuntahan natin dyan, sabi mo si Bon, wala. Hindi, nasa Pandacan.
Sabi, layo dyan. Uwi na kami. Tara, let's go. Jacob! Jacob, kamusta? Kamusta ka na, Jacob? Malaki naman pinagbago ko. Jacob! Christian na ako, Jacob. Christian na ako. Ay, Teya! Wow, nagpaganda ka naman, Teya. Ang ano mo? Umiilaw na yung tahanan na yan.
Ano, Jacob? Jacob? Anong ano nyo, subject nyo sa grade 5?
Saan? Ano, pambigay.
Oo. Hindi na ako gaya ng dati, malaki na pinagbago ko na yung pre.
Anong cellphone yan?
Akin. Meron na akong jowa. Ay, bye dude. See you later, Bes. Teya, meron na akong jowa. Teya, sorry na. Meron na akong jowa. Ano, Jacob? Jacob. Ay, Jacob, nasa ano na sila, 6. Nasa 6 pesos na sila, Jacob. Sila Joanna na, at sila Princess na 6. Alam mo, 6 pesos na sa grade 6. Ano? Ah, Jacob, nagbago na ang buhay ko, no? Sige guys. Eh. Hi guys, welcome to the vlog.
Saan tayo pupunta?
Ay, si Justin, no?
Just
Just Obe! Justin, kamusta?
May five ako
Guys, nandito na kami sa langit, guys. Kasama ko yung kaibigan ko, si Jan. Pero ano, wala, nandito na kami sa ulo. Ayun. Ka-video call ko, kasama ko si Jo Marie at si Jan. Ayun, ka-video call ko yung barkada Pizza.
Yung siya tinutuloy ng pumasok.
And
Bakit?
Day, gapangita ka seryoso?
solid ko tong kumpon. Ayun na sila Trisha at kasama niya si Sarah.
Si DJ Archie ina. #WalangHate.
Doon yun na, Trisha. Doon yun. Ay, nahulog na. Okay, mamaya na lang. Ay, yung ex-wanted, ay, yung ex-wanted ko, naka-black. Ay, dati naman ako na-black, pero hindi ako na-black. Tara.
Nung una kang madampian ng aking mga paningin, yun ang mga panahong ang buhay ko ay madilim at sa gitna ng